So ito guys, sagutin po natin yung ilang katanungan ng mga viewers doon sa Gimme five portion last Saturday. Ngayon ko lang napansin yung pong uh, re-upload sa YouTube ng T V J. Umabot na pala na two hundred plus thousand na views. At uh, merong mga ilan na nagsasabi ng dadaya daw, yung sa mata kung saan-saan tumitingin. Uh, sagutin natin yon tsaka yung ilang mga katanungan nila. Um, una yung sa mata. Okay, <laughs> ikwento ko sa inyo yung nangyari nun. So, nakafocus ako uh, doon kay Shaggy para hulaan kung ano yung mga words, di ba? Uh, parang nakalock in yung, yung utak ko doon sa mga sa mga minemorize namin na mga sequence ng tanong, di ba? Na hindi ko namamalayan na parang gumaganon pala yung mata ko. Pag nag-iisip ako, ah, tsaka ako sasabihin, ah, tsaka ako sasabihin ganon. So, nung, habang kinukorek ako ni Miles, parang hindi ko, ah, hindi ko, parang hindi ko, anong ginagawa ko? Parang hindi ko namamalayan talaga na sa iba tumitingin yung mata ko. Kasi nakafocus lang ako doon sa paghuhula, doon sa tanong. Okay, so, uh, sinabi naman nung committee na ganun talaga minsan pag, pag uh, nag-iisip. Pero sa totoo lang guys, ha, doon sa moment na yon, hindi ko talaga, hindi ko nare-realize na tumitingin sa iba yung mata ko. Parang automatic siyang gumagalaw. And besides, wala din naman ako makikita doon sa sahig o sa tao. Makikita naman nila kung merong pandadaya na nangyayari o merong ginagawa. And doon sa round two, yun naman kasi ang pinakamadali talaga. Kasi mga hayop, konti lang yung mga words na pagpipilian doon. Kaya unlike doon sa round three, na ang dami na lahat ng categories, na mahirap talaga yung round three. Di ba? Yun, tal- uh, yun talaga kasi limang categories na yun na halo-halo eh. So talagang maano yung utak mo doon. Pero ayun nga, merong iba daw nang babash kay Miles. Hindi, ginagawa lang niya yung trabaho niya. Tama lang din naman. Kaso, hindi ko talaga makontrol yung mata ko <laughs> that time. Yung sarili ko. Yun yung honest na sagot ko. Uh, sinasabihan niya ako, hindi ko, hindi ko magets. Gumagalaw ba talaga? Eh, wala ka ng time para isipin yung sa mata mo eh. Kasi iniisip mo yung sa word, iniisip mo yung sa oras, iniisip mo yung minemorize nyo na sequence ng, uh, di ba, land animal, o apat na paa, dalawang paa, sa zoo. Sa, yun ang, yun ang nasa isip ko eh, yung minemorize ko na yun eh. So, nandoon yung isip ko at that time. So, everyone at that studio naman, wala naman makikita na kahit anong pandaraya or anything. Pero, gets ko naman, kahit yung mga nambabash, eh, medyo makulit din talaga yung mata ko. Ang masasabi ko lang talaga, pasensya na, hindi ko talaga siya makontrol at that time. Kasi yung utak ko talaga syempre naka-focus doon sa mga tanong. Pero anyway, buti hindi ako na-disqualify. Hindi ako dinisqualify <laughs> nila Miles. Kasi kaya lang naman din nila kinokontrol yung mata kasi kung nandadaya ka, eh, kung wala naman silang makita na pandaraya o ng kahit ano, di ba? So, buti na lang hindi ako na-disqualify. So, Ayun, nanalo kami. Um, merong, merong mga ibang nagtatanong din uh, na mga fans siguro nung ilang mga vloggers katulad nila uh, Cris Ulo, nila yung mga T V J defenders, di ba? Sana daw sila naman yung tawagan ng T V J para po mag-participate uh, sa mga games po dyan. Hindi, una, una di ba nag, nag uh, audience na sila? Di ba? So, o, kumbaga, na-appreciate sila, uh, binanggit sila. So, wala namang question doon. Na-appreciate din yung effort nila. Ako din naman, di ba, nag-audience din ako nung simula, di ba? Um, pero ang kontak ko nun, uh, nagtatrabaho sa loob ng T V five, hindi sa T V J. Pero yung pagdating sa contest kasi, yung buti yung iba sa comment section alam nila eh, kasi nanonood sila ng mga vlogs ko eh. Um, yung, yung pagsali namin sa Gimme five, hindi po yan tinawagan lang kami. Uy, kayo yung sumali dito. Hindi po, nag-audition kami talaga. Naglabas ako ng vlog kung saan pumunta kami ni Shaggy doon, Wednesday, Thursday, Friday yung schedule nila eh, three to five P M. Pupunta ka doon, mag-audition ka. Nag-audition kami na nag-subok, uh, parang pinasubok din kami ng round one doon. Eh. Try natin, oh, magbigay ka ng limang ganito. O, tapos sumagot ako, sumagot. So, nag-audition kami talaga. Nag- yung, yung mga ibang kasama namin, sila Lala, hindi ko sure kasi si Lala, singer na yun, eh, anak na ng artista yun eh. Hindi ko sure kung nag-audition sila o tinawagan lang sila. Pero definitely kami ni Shaggy, naka-vlog yan, di ba? Nag-audition kami. Tingin ko itong sila, yung mga ibang mga T V J defenders at ibang mga vloggers like si Batang Maynila Toits, uh, kapag nag-audition, makakapasok din yan. I- Ipapasok din yan sa Gimme five. Di ba? Kasi hindi naman nila kailangang pumunta, pwede naman yung email lang nung audition, pwede na siguro yun. Pero naisip ko, baka mas mas mabilis kapag uh, email, eh kapag email, kapag pumunta doon mismo na mag-apply doon. Kami ni Shaggy, malapit lang bahay namin doon, o kaya pumunta na kami pareho. So nag-effort din kami ng isang buong hapon na nandun kami, pumila kami. Siguro mga lima kaming pares noon na nag-audition noon. Diba? So nag-effort din naman kami noon. Tapos after mga two weeks, doon kami tinawagan na, oy, kayo yung sa Sabado. Naswerte kami kasi Sabado yung nilagay sa amin. Kumbaga, mataas yung ratings at viewership at grand finals pa ng Sing It. Kaya maganda din. Pero yung, yung mga yung mga nambabash about doon sa ano, parang hindi ko naman minamasama. Kasi makulit naman talaga yung mata ko. Kaso yung ang ini-explain ko lang, hindi ko talaga sinasadya. <laughs> Talagang, talagang sabi siya ng sabi sa akin, parang naisip, napaisip, talaga bang malikot? Parang hindi naman. Hindi ko talaga naiisip. Kasi nakafocus ako doon sa sinasagot. O, pero anyway, yun nga. Uh, hindi ko na hindi ko na minamasama yung mga pambabash. Okay lang yun. And um, yun lang, enjoy naman yung experience. So thank you very much po doon sa mga nag-cheer, tsaka sa mga meron mga viewers na nagsasabi habang nanonood sila, nag-cheer sila para sa amin kasi napapanood nila ako. So thank you very much po. Uh, meron ding iba, Merong iba din sa YouTube kasi hindi sila aware na, na puro T V J pala yung content ko. Sabi, di ba kay Isko yan? Ganun, ganun. No? So, yung iba naman naintindihan na alam naman nila pag si Isko sa politika, dun, dun pa rin ako. Pero sa noontime, sa T V J ako. So, clarification lang doon po sa mga pangyayari sa <laughs> Gimme five nung Sabado. Pero yun talaga yung honest na nangyari. As in, sinasabihan ako ni Miles, uh, hindi ko, hindi ko ma, parang hindi ko mapagtuunan ng pansin yung sinasabi niya sa akin kasi nakafocus ako dun sa paghula nung sagot, nung, nung kung anong word yon. At uh, hindi ko namamalayan na gumagalaw-galaw pala yung mata ko. Uh, hindi, hindi ko talaga makontrol. Oh, so ayun, mannerism nga siguro talaga. <laughs> Oh, pero anyway, yun yung yun yung epekto pag nandoon ka na, pag naka-game face on ka doon, pag naka-focus ka doon sa sasagot. So yun lang, yun lang naman. So thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Yeah, this is for YouTube para po sagot po sa inyo. So see you po sa next vlog. Yeah, keep on supporting E A T guys. Bye-bye.